Isang mapagpalang araw po. Ang i-share ko po ngayong umaga ay matatagpuan sa Mangangaral 12 verse 1. Basahin po natin. Alalahanin mo ang lumikha sa iyo sa panahon ng iyong kabataan, bago dumating ang mga araw at taon na puno ng kaguluhan, panahong hindi mo na madama ang tamis ng mabuhay. Sabi pa dito sa 2, alalahanin mo ang Diyos bago makubli ang sikat ng araw, bago magdilim ang buwan at mga bituin, bago kalambungan ng makapal at madilim na ulap. Alalahanin mo siya bago humina ang iyong katawan, bago manghina ang iyong mga bisig, bago mawala ang lakas ng iyong mga tuhod. Alalahanin mo siya bago mabungi ang iyong mga ngipin at bago lumabo ang iyong mga mata. Alalahanin mo nga siya bago ka mawala ng pandinig at halos di mo na marinig ang ingay ng mga gilingan, ang huni ng mga ibon at himig ng awitin. Alalahanin mo siya bago dumating ang panahon na katakutan mong umakyat sa itaas, bago dumating ang panahon na hindi ka na makalakad na mag-isa, bago pumuti ang iyong buhok at lipasan ng pagnanasa ang sumiping sa minamahal. Amen. Yun na lang po. <clears throat> Purihin po ang Panginoon. Tunay nga po na sabi doon sa verse, no, alalahanin natin ang lumikha sa atin. Ang Diyos na lumikha. Marami pong tao ang dumarating sa kanilang buhay na naaalala lang nila ang Diyos kapag nandun sila sa bingit ng kamatayan. Opo, andun na sila sa panahon na wala na silang kakayanan. Ito ang tagubilin po ng mangangaral. Alalahanin mo ang lumikha sa iyo sa panahon ng iyong kabataan. Opo, napakasarap po na habang malakas po tayo ay nakakapaglingkod po tayo sa Panginoon. Hindi yung wala na tayong magagawa, kaya lang parang no choices na. No choices ka na, kaya mo lang gagawin dahil hindi ka na makalakad, wala ka nang pwedeng gawin sa buhay mo. Kaya doon mo lang maalala, napakalungkot po ng buhay. Napakasarap na habang malakas ka ay nakakapaglingkod ka sa Panginoon. Nagagawa mo yung gusto ng Diyos sa buhay mo. Sabi po dito, marami pong tao minsan naghahanap ng merong naghahanap ng palatandaan kung kailan na dapat gawin. Pero kung titingnan po nila yung sarili nila, lahat ng palatandaan ay ibinibigay na ng Diyos, no? Kapag pumuti na yung buhok mo, kapag kumukulubot na yung balat mo, ano pa yung hihintayin mo? Ano pa yung hihintayin mo bago ka maglingkod sa Diyos, no? Bago mo siya alalahanin sa buhay mo. Napakaganda po ng paalaala ng mangangaral, no po. Alalahanin natin siya sa panahon ng ating kabataan, no? Nung malakas pa tayo talaga, no? Makakalakad ka pa. Hindi do sa panahon na halos di ka na makalakad. May rayuma ka na at may kung ano-anong sakit na na dumarating sa iyo, sa katawan mo. No?
Ang Diyos po ang siyang lumikha sa atin, siya ang nagbigay ng buhay sa atin. Siya ang dahilan kung bakit meron ka ngayon, anuman ang iyong tinatangkilik, siya ang dahilan. Kaya marapat lang na ibalik natin sa Diyos ang lahat ng papuri, ang lahat ng parangal, at lahat ng pagkilala sa Kanya. No po, dahil kung wala ang Diyos, wala tayong hininga. No, marami pong tao hindi po ito pinapansin, no. Akala nila mabubuhay lang sila ng ganun-ganun lang, no. Hindi po. Tayo po'y nabuhay dahil sa biyaya po ng Panginoon at tayo po'y humihinga dahil din sa Kanya. So, karapat-dapat lang na talagang siya yung pinakabigyan natin ng pinakamataas na parangal at alalahanin natin sa panahon ng ating kabataan. Ang buhay mo, kapatid, magiging kalugod-lugod at magiging kapaki-pakinabang kapag ginamit mo para sa Panginoon. Purihin ang Panginoon.